Kasalukuyang nagkakaroon ng bidding sa modernization at rehabilitation ng NAIA o Ninoy Aquino International Airport. At isa sa mga nag-bid ay ang President at CEO ng San Miguel Corporation na si Ramon S. Ang. Ang nasabing bid ni RSA o ni Ramon S. Ang ang pinakamalaki against sa mga competitors nito na nag-bid din sa NAIA. Actually, 11 billion ang nasabing bid ni RSA na di hamak na pinakamataas sa mga competitors niya. At hindi lang ang 11 billion ang pinakamagandang offer o bid ni RSA dahil sa kikitain mismo ng NAIA ay ibibigay niya ang 82% na income sa government. Which is para sa atin ay napaka win-win solution dahil i-rehabilitate na nga ang NAIA at the same time ang kikitain pa nito pag napasakamay na ni RSA ay ibibigay niya ang 82% sa government. So para sa akin, suportado ko si RSA sa kanyang bid dahil hindi niya lang pagagandahin ang serbisyo ng NAIA, i-rehabilitate niya pa ito at the same time. At mas malaki pang porsyento ang bibigay niya sa government. Kung babalikan, ang NAIA ang isa sa pinakamalaking airport sa Southeast Asia. At bukod dito, ilang balita na rin ang lumabas sa mga nagkaproblema dito kung sila'y magta-travel. Ilan na ba sa atin ang na-delay ang flight? Ilan na ba ang nagkaroon ng issue while having our flight sa iba't ibang lugar? Kaya ang mga problemang kagaya nito ay aaksyonan ni RSA kung sakaling mapunta sa kanya ang bid ng NAIA. Marami ring nilatag na magagandang plano si RSA sa NAIA na kung saan susolusyonan ang mga problemang kagaya nito. At bukod pa dyan, magiging state of the art na ang ating airport at isa na ito sa makikilala sa isa sa pinakamalaki at modernisadong airport sa buong mundo. So kung titignan natin, napakaganda ng plano ng RSA sa NAIA. At sana mapunta sa kanya yung bid na ito. Dahil hindi lang airport ang pagagandahin niya, hindi lang yung facility, modernization, pati yung serbisyo niya, mas marami ding mabibigyan ng opportunity ang mga empleyado o mga manggagawang Pilipino. Dahil pag natupad ang modernization ng NAIA, tiyak na magbubukas ito ng mas maraming oportunidad sa mga Pilipino. Magiging competitive na rin ang NAIA sa mga iba't ibang airport sa buong mundo dahil sa planong ito ni RSA.
At higit sa lahat, mas makikilala pang Pilipinas bilang isa sa mga tourist spot ng buong mundo. Dahil kung maayos ang ating airport, mas maraming maiingganyong mag-travel sa ating bansa. Kaya naman, suportado naming lahat ang magandang hangarin ni RSA sa NAIA. Actually, hindi lang sa NAIA, maging sa mga mamamayang Pilipino at sa bansa natin as a whole. Kaya nga, wish at hangad naming lahat na mas lumaki pa at lumawak ang try ni RSA. Dahil hindi lang ang kapakanan ng NAIA o ang negosyo niya ang kanyang isinaalang-alang. Isinaalang-alang niya rin ang magandang serbisyo at trabaho na makukuha ng mga Pilipino kung matutuloy ang San Miguel at ang NAIA. So RSA, saludo kami sa inyo. At sana mas marami pang sumuporta at mas lalo pang lumaki ang impluwensya nyo sa bawat negosyo sa Pilipinas at sa buong mundo. At isa na nga rito na matupad ang hangarin niyong mapaganda, mas ma-modernize at mas lalong gumanda ang serbisyo ng NAIA. So RSA, we support and we salute your plan for NAIA, for the Philippines, and for your Filipino. So, mabuhay po kayo RSA at sana maging maganda ang mga plano nyo sa NAIA at sa bansang Pilipinas.